Naranasan mo na bang parang tahimik na naghahanda ang mundo sa paligid mo para sa isang mas malaking pagbabago? Isang beses isinulat ni Nostradamus ang tungkol sa dakilang pag-ikot, isang panahon kung kailan ang katahimikan ay mapuputol, ang kapalaran ay tatalikod, at ang mga nakatagong biyaya ay lilitaw. Hindi lang ito isang propesya, isa itong salamin ng nangyayari mismo sa buhay mo ngayon. Ang mga namismong pagkakataon, ang biglaang kilabot, ang mga kakaibang panaginip, hindi yan basta-basta. Mga senyales yan. Isang bagay na matagal mo nang hinihintay ay malapit nang kumampi sa'yo. Manatili ka hanggang dulo dahil sa sandaling marinig mo ang mensaheng ito, magbabago ang pagtingin mo sa tadhana habang buhay. Sa loob ng maraming siglo, tinawag si Nostradamus bilang ang lalaking nakakakita ng kinabukasan. Ang kanyang mga liham, punang mga simbolo at babala, ay nagbanggit ng isang misteryosong pangyayari, ang tinatawag niyang dakilang pag-ikot. Marami ang kumutya rito bilang isang alamat, ngunit ang mga totoong sumuri sa kanyang mga salita ay alam na hindi ito basta hula kundi paghahanda. Isang pahiwatig na balang araw, ang universo ay babaligtad, hindi para wasakin, kundi para gisingin. At ngayon nangyayari na ang pagbabagong iyon. Marahil naramdaman mo na sa mga taong muling bumabalik mula sa iyong nakaraan, sa mga landas na biglang nagsasara, at sa mga bagong direksyong bigla na lang sumusulpot. Hindi ito nagkataon, ito ay ang tadhana mismo na inaayos ang sarili nito. Ngayong gabi, bubuksan natin ang tunay na kahulugan ng dakilang pag-ikot, ayon kay Nostradamus, at kung paano ang sinaunang propesyang ito ay posibleng tumutukoy mismo sa mga pagbabagong unti-unti nang nagaganap sa buhay mo ngayon. Ang propesya ay nabunyag, ang dakilang pag-ikot ni Nostradamus. Mystical panandang pandagdag Filipino tone, emotional and destiny-driven. Ito na ang sandali kung saan ibubunyag natin ang tunay na kahulugan ng dakilang pag-ikot, pinagsasama ang misteryosong mga sulat ni Nostradamus at ang mga senyales na dama ng maraming Pilipino ngayon, pagbabago, banal na pagliko, at ang pakiramdam na ang universo ay inaayos ang ating mga buhay para sa mas dakilang layunin. Nang isulat ni Nostradamus ang tungkol sa dakilang pag-ikot, ang kanyang mga salita ay binalot ng palaisipan, mga katagang gaya ng i ang kalangitan ay mapuputol sa katahimikan, at ang mga pusong natulog ng matagal ay gigising. Sa daang taon, pinagtalunan ng mga iskolar kung ano nga ba talaga ang ibig niyang sabihin. Ito ba ay ukol sa katapusan ng mundo? Isang digmaan? Isang bagong panahon? Ngunit paano kung hindi ito tungkol sa pagkawasak? Paano kung ito ay tungkol sa pagbabagong espiritual, isang tahimik na pagliko ng kapalaran na hindi nagsisimula sa kalangitan, kundi sa kaluluwa ng tao? Isinulat niya, darating ang oras kung kailan ang mga pusong dating sarado ay muling magbubukas, at ang mga nawalan ng pananampalataya ay muling makakakita ng nakatagong landas.
Para sa kanya, ang dakilang pag-ikot ay hudyat ng banal na pakikialam, ng mga buhay na inaayos, ng mga sugatang kaluluwa na sa wakas ay mauunawaan kung bakit sila pinaghintay, at ng bawat luha na magkakaroon ng kahulugan. Tingnan mong mabuti ang sarili mong buhay. Napansin mo ba ang kakaibang katahimikan nitong mga nakaraang araw? Parang may binubuo ang tadhana. Maaaring pakiramdam mo'y parang napag-iwanan ka, o tila bumabagal ang oras. Baka paulit-ulit mong nakikita ang mga numerong labing isa oras labing isa minuto o dalawa oras dalawamput dalawa minuto, at hindi mo maipaliwanag kung bakit. Para kay Nostradamus, ito ay mga pahiwatig ng langit, mga senyales na ibinubulong ng universo, maghanda ka, babaguhin na ang iyong landas. Binanggit niya ang tatlong yugto ng pag-ikot: una, kalituhan, pangalawa, pagbubunyag, at pangatlo, pagpapanibago. Isa, kalituhan, dito mo mararamdaman na tila nagkakagulo ang lahat. Mga planong nasisira, relasyon na nawawala, at mismong pagkakakilanlan mo ay tila nawawala. Ngunit hindi ito parusa, ito ay paglilinis. Tinatanggal ng universo ang lahat ng hindi mo na kayang dalhin sa susunod mong yugto. Dalawa, pagbubunyag, magsisimula kang managinip ng mas malinaw. Titindi ang iyong intuisyon. Ang mga taong nakakasalamuha mo ay tila may kahulugan. Maging ang sakit ay mararamdaman mong may banal na layunin. Dito, kailangan mong makinig ng malalim sa puso mo, sa katahimikan, sa paligid mo. Tatlo, pagpapanibago, ito ang muling paggising ng iyong kapalaran. Inilarawan ito ni Nostradamus bilang isang bukang liwayway na dumarating ng walang ingay, ngunit pinupuno ang mundo ng liwanag. Ito ang sandaling makikita mo kung bakit kailangang mangyari ang mga naunang pagliko at marirealize mong hindi ka kailanman iniwan. Sa paniniwala ng mga Pilipino, may kasabihang, kapag hindi mo na kaya, si Bathala na ang kikilos. Kapag ikaw ay nasa dulo ng iyong lakas, ang langit ang siya nang gumagalaw. Iyan ang dakilang pag-ikot, ang pagpasok ng banal na enerhiya upang ibalik ka sa tamang daan. May mga magsasabing ito'y swerte. Ang iba naman, pagkakataon. Ngunit ikaw mararamdaman mo ito. Malalaman mong ito na. Dahil ang pagbabagong ito ay may dalang kapayapaan, hindi kaguluhan. Isang tahimik na katiyakan na lahat ay unti-unting nalalagay sa ayos, sa paraang hindi mo inaasahan. At ito ang ibig sabihin ni Nostradamus nang isulat niya. Marami ang matatakot sa pag-ikot, ngunit ang matatalino ay makikita ang biyayang nakatago sa anyo ng pagbabago. Ang mga marunong ay yaong hindi natatakot sa pagwawakas, sapagkat alam nilang ang katapusan ay paraan ng universo para isulat muli ang kwento. Sa Pilipinas, naniniwala ang ating mga ninuno. Kapag tumilaok ang manok sa hating gabi. Kapag nagbago ang ihip ng hangin bigla. Kapag kusang pumapatay ang kandila. Hindi ito basta-basta. Ito ay pahiwatig. Isang mensahe na may kumikilos mula sa itaas. Ang mga matatanda ay bulong pa, may gumagalaw sa langit.
At dito, tumutugma ang sulat ni Nostradamus sa ating sinaunang karunungan. Hindi niya sinabi na magwawakas ang mundo. Ang sinabi niya, magwawakas ang isang siklo ng pangunawa at magsisimula ang bagong yugto ng pagkamulat. Isang panahon kung kailan ang sangkatauhan ay gigising, hindi sa takot, kundi sa kaliwanagan. Kaya't ang dakilang pag-ikot ay hindi pagkawasak, kundi pagbabalik. Ang mga nawalan, makakatanggap muli sa anyong bago. Ang mga naghintay, tatanggapin ang higit pa sa dasal nila. At ang mga nakalimutan, sila pala ang pinili. Kung pinapanood mo ito ngayon, maaaring ito ang dahilan kung bakit ka dinala rito ngayong gabi. Baka ilang linggo ka nang naguguluhan, o iniisip mong hindi ka na pinapakinggan sa itaas. Pero ang propesya iba ang sinasabi. Tuwing bumubulong ang puso mo ng panalangin, nakikinig ang mga bituin. Ang katahimikan na nararamdaman mo ay hindi pagtanggi kundi proteksyon. Ang universo ay gumagalaw, pabor sa'yo, dahan-dahan, tahimik at eksakto. Tandaan. Bago ang bawat bukang liwayway may kadiliman. At bago magpakita ang dakilang pag-ikot, laging may katahimikan, ang sandali bago gumalaw ang tadhana. Kung nararamdaman mong tila huminto ang mundo, huwag matakot. Ibig sabihin, nandyan ka na sa mismong pintuan ng sarili mong pagbabagong tadhana. At kapag nangyari ito, malalaman mo. Ang lahat ng akala mong pagkakataon lang, magkakaroon ng saysay. Ang mga panaginip magiging malinaw. Ang mga pintuang nagsara, mas mararamdaman mong sila pala ay biyayang nagkubli sa anyo ng pagtanggi. Dahil ang dakilang pag-ikot ay hindi paparating. Nagsimula na ito. Ang koneksyon ng dakilang pag-ikot sa iyong zodiac sign. Nang isinulat ni Nostradamus ang tungkol sa dakilang pag-ikot, hindi lang siya nagsalaysay ng isang pangyayari, kundi isang pagkamulat. Isang kosmikong pagsasaayos na dadaan mismo sa mga bituin, at hihipo sa bawat zodiac sign sa isang natatanging paraan. Para sa mga naniniwala sa astrolohiya, hindi lang ito simboliko, ito'y enerhiya. Bawat sign ay may sariling vibrasyon, at habang umiikot ang kalangitan, gumagalaw rin ang ating mga tadhana. Ngayon, tingnan natin kung paano naapektuhan ng dakilang pag-ikot ang bawat elemento ng zodiac: apoy, lupa, hangin, at tubig. Fire signs, Aries, Leo, Sagittarius, muling pagliyab ng layunin. Para sa inyo, fire signs, dito pinakamatindi ang ningas ng propesya. Isinulat ni Nostradamus ang tungkol sa apoy na kumikislap pero kailanmay hindi namamatay, at iyan ang diwa ninyong matatag. Dumaan na kayo sa mga yugto ng pagod kung saan tila napalayo ang pangarap at nanlupaypay ang enerhiya. Pero ngayon, muling sisiklab ang apoy sa inyong dibdib. Hindi ito tungkol sa pagsisimula muli kundi sa pag-aalala kung sino ka talaga. Tinatawag ka ng universo pabalik sa iyong tunay na layunin, ang misyon mong natabunan ng takot at pagdududa. Malapit ka nang makatanggap ng mga pagsubok na susukat sa iyong tapang. Huwag itong labanan. Ito ang banal na apoy, nililinis ka, hindi sinusunog.
Sabi nga ng mga Pilipino, ang tunay na apoy, kahit anong ihip ng hangin, hindi mamamatay. Kung nanlabo ang liwanag mo noon, ang pag-ikot na ito ang muling magpapasiklab nito. Earth Signs, Taurus, Virgo, Capricorn, muling pagtatayo ng katatagan. Para sa Earth Signs, sinabi sa propesya ang mga pundasyong yayanig upang ilantad ang ginto sa ilalim. Maaaring ang iyong katatagan sa pera, tirahan, o pakiramdam ng kontrol ay tinest nitong mga nakaraang buwan. Ayon kay Nostradamus, kailangang bungkalin ang lupa bago anihin ang bunga. At sa paniniwala nating mga Pilipino, kapag nabiyak ang lupa matapos ang ulan, senyales ito na handa nang tumubo ang buhay. Ganoon din sa'yo. Pinaghahandaan kang itayo muli, mas matatag, mas naayon sa iyong tadhana. Kung may biglang natapos sa iyong buhay, trabaho, relasyon, plano, ito ay para bigyang daan ang mas dakila. Inaakyat ka ng universo sa mas matibay na lupa na kahit ulan at bagyo ay hindi na matitinag. Air signs, Gemini, Libra, Aquarius, pagkamulat sa katotohanan. Kayo ang mga mensahero ng kalangitan. Isinulat ni Nostradamus ang tungkol sa mga tinig na dinadala ng hangin, naglalantad ng mga lihim na matagal nang nakatago. Kayo, higit sa iba, ang makakaramdam ng pag-ikot sa pamamagitan ng inyong kaisipan, panaginip at komunikasyon. Napansin mo ba na paulit-ulit ang ilang salita o simbolo? May mga kantang tumutugma sa iyong nararamdaman? O mga biglaang kaisipang kalaunan ay nagiging totoo? Hindi ito aksidente, ito ay mga pahiwatig ng universo. Binubuksan ng dakilang pag-ikot ang iyong panloob na antena. Sa ating kultura, tinatawag natin itong pakiramdam, ang banal na sensibilidad na nauunawaan kahit ang hindi masabi ng isip. Binabalance ka ngayon sa frequency ng katotohanan. Malalaglag ang mga ilusyon, matatanggal ang maskara, at makikita mo na kung sino at ano ang tunay na tumutugma sa iyong misyon. Maaaring maging malungkot sa simula ang paggising na ito. Ngunit tandaan, kapag luminaw na ang hangin pagkatapos ng bagyo, saka lang natin tunay na nakikita ang lahat. Water signs, Cancer, Scorpio, Pisces, paglilinis ng puso. Para sa inyo na nasa ilalim ng water signs, binanggit sa sulat ni Nostradamus ang mga luhang hindi dahil sa sakit, kundi sa pagpapakawala. Ito ang mensahe mo. Ang dakilang pag-ikot ay hihipo sa puso mo ng mas malalim kaysa sa iba. Mararanasan mong tumaas ang alon ng emosyon, babalik ang alaala, lilitaw muli ang mga tao sa nakaraan, at magkakaroon ka ng mga panaginip na tila totoo. Hindi ito kaparusahan. Ito ay paglilinis. Nilulunasan ng universo ang mga lumang sugat upang ihanda ka sa tunay na pag-ibig at espiritual na pagbabagong buhay. Sa paniniwalang Pilipino, kapag umulan habang may nagdarasal, ibig sabihin, narinig ng langit ang panalangin. Ganoon ang nangyayari sa'yo. Bawat luha mong pumatak, nakita. Bawat tahimik mong hiling, iniakyat.
Ang dakilang pag-ikot mo ay ang huling yugto ng pagpapagaan ng puso, upang sa wakas, matanggap mo ang mga biyayang nararapat sa iyo. Huwag pigilan ang damdamin. Damhin mo sila. Iyan ang mga along magdadala sa iyo pauwi. Lahat ng elemento, lahat ng signo ay inaangat ng tadhana. Maaring magulo ang mundo sa labas, pero sa loob mo, may banal na ayos na unti-unting nabubuo. Ito ang lakas na nakita ni Nostradamus, hindi pagkawasak, kundi pagkakatugma. At ang tugmang ito ay hindi lang sa bituin. Ito ang ritmo ng buhay mismo, ang hindi nakikitang ugnayan ng pananampalataya at tadhana. Kahit ikaw man ay masigasig na Aries o malalim na Scorpio, iisa ang mensahe. Hindi ka nawawala, inililipat ka lamang. Sa karunungan ng Pilipino, madalas nating sinasabi, ang lahat ng bagay ay may tamang oras. At ang dakilang pag-ikot iyon ang oras na iyon. Kapag ang mga bituin, puso, at ang kalooban ng langit ay gumalaw ng sabay. Kaya kung matagal mo nang hinihintay ang senyales na may saysay ang lahat ng sakit mo, ito na yon. Hindi tungkol sa katapusan ang propesya. Tungkol ito sa bagong simula ng mundo mo. Ang pananaw ng espiritual na Pilipino, ang dakilang pag-ikot sa mata ng ating kaluluwa. Sa Pilipinas, matagal na tayong namumuhay ng malapit sa mga bagay na hindi nakikita. Bago pa man maisulat ni Nostradamus ang kanyang mga liham, ang ating mga ninuno ay tumitingala na sa mga bituin, sa buwan, at sa hangin upang hanapin ang mga senyales ng banal na presensya. Bawat tunog, anino, at biglaang katahimikan ay may kahulugan. Naniniwala sila na ang universo ay hindi sumisigaw, ito ay bumubulong, sa pamamagitan ng mga pahiwatig, mga tahimik na mensahe na nauunawaan lamang ng marunong makinig. Nang isinulat ni Nostradamus ang tungkol sa dakilang pag-ikot, binigyang salita niya ang isang katotohanang matagal nang alam ng ating mga ninuno na ang oras ay umiikot sa mga siklo, at bawat kaluluwa ay haharap sa mga sandaling bigla na lamang liliko ang buhay. Para sa mundo ng kanluran, ito'y tila isang nakakakilabot na propesya. Ngunit para sa kaluluwang Pilipino, ito ay pananampalatayang likas at matagal nang pinanghahawakan. Sabi ng ating mga lola, kapag ang kandila ay biglang sumilab ng maliwanag, may dumadalaw. Minsan ito'y mahal sa buhay, minsan naman ay isang gabay. At kung ang apoy ay pumikit-pikit kahit walang hangin, ito raw ay senyales, may pagbabagong paparating. Hindi ito takot-takot na pamahiin. Ito ay pagkamulat, isang paalala na tayo ay konektado sa isang lakas na mas malawak kaysa sa ating nakikita. Kapag panahon ng pagkalito, ang matatanda ay nagsisindi ng puting kandila, nagsasaboy ng asin sa harap ng pinto, at bulong ang panalangin kay Bathala para sa gabay at proteksyon. Naniniwala sila na ang asin ay nakakaalis ng dilim dahil ito'y nagmula sa dagat, isang sagradong biyaya mula sa kalikasan. Isinulat din ni Nostradamus ang tungkol sa puting butil na nililinis ang anino. Maaaring naunawaan din niya na ang kadalisayan ay hindi lang pisikal, kundi espiritual din.
Kapag napanaginipan natin ang isang yumaong mahal sa buhay, hindi natin ito binabalewala. Alam natin, bumisita sila. Para tayo'y aliwin. Para tayo'y balaan. O para ipaalala ang isang bagay na hindi pa tapos. Sinabi rin ni Nostradamus ang tungkol sa mga bisyon na dumarating sa pagitan ng tulog at gising, kung saan ang katotohanan ay nagtatago sa anyo ng alaala. At sa kulturang Pilipino, doon mismo tayo namumuhay. Sa gitna ng mundo ng gising at ng di nakikita. Para sa ating paniniwala, ang dakilang pag-ikot ay hindi lang isang kosmikong pangyayari, ito ay panibagong yugto ng ating kaluluwa. Ito'y nangyayari kapag natututo tayong huwag na lang labanan ang daloy ng buhay, kundi magtiwala sa takdang oras nito. Ito'y ang sandaling natutunan ng puso na magpakumbaba at sabihin, "Bahala na." Dalawang salita na madalas ay iniisip na pagsuko. Ngunit sa totoo lang, ito ang pinakamatinding anyo ng pananampalataya. Bahala na si Bathala. Hayaan ang banal na kumilos. Kung dumaan ka na sa mga panahon na tila gumuho ang lahat, pero sa bandang huli ay napunta ka pa rin sa tamang lugar. Iyon na ang iyong pag-ikot. Ang tawag ng ating mga ninuno dyan ay gabay ng langit. Hindi man natin laging makita. Ngunit ito'y gumagalaw. Sa pamamagitan ng mga coincidence, sa mga panaginip, at sa mga taong bigla na lang dumadating. Sa mismong oras na gusto mo nang sumuko. At marahil ito rin ang ibig sabihin ni Nostradamus. Na ang lakas na gumagabay sa atin ay lagi nang narito, tahimik lang na naghihintay na mapansin. Hindi ito sumisigaw. Bumubulong ito sa maliliit na sandali ng buhay. Kapag ang manok ay tumilaok sa kakaibang oras. Kapag may malamig na simoy habang ikaw ay nagdarasal. Kapag ang kandila mo ay ayaw mamatay kahit tapos na ang gabi. Tanda ito. Gising ang kalangitan. At tumutugon ito. Sa ganitong paraan, ang dakilang pag-ikot ay hindi lang propesya mula sa isang taong nakakita sa kinabukasan, kundi salamin ng karunungang matagal na nating niyayakap bilang lahi. Na ang tadhana at pananampalataya ay magkasabay na sumasayaw. At kahit sa katahimikan, nagsasalita ang langit. Kaya ngayong gabi, sindihan mo ang kandila mo. Bumulong ka ng hiling. At magtiwala sa di nakikita. Dahil ang nakita ni Nostradamus, matagal nang isinasabuhay ng ating mga ninuno. Patuloy lang maniwala. Kahit ang mundo ay hindi pa kayang ipaliwanag. Ang pananaw ng espiritual na Pilipino, ang dakilang pag-ikot sa mata ng ating kaluluwa. Sa Pilipinas, matagal na tayong namumuhay ng malapit sa mga bagay na hindi nakikita. Bago pa man maisulat ni Nostradamus ang kanyang mga liham, ang ating mga ninuno ay tumitingala na sa mga bituin, sa buwan, at sa hangin upang hanapin ang mga senyales ng banal na presensya. Bawat tunog, anino, at biglaang katahimikan ay may kahulugan.
Naniniwala sila na ang universo ay hindi sumisigaw, ito ay bumubulong, sa pamamagitan ng mga pahiwatig, mga tahimik na mensahe na nauunawaan lamang ng marunong makinig. Nang isinulat ni Nostradamus ang tungkol sa dakilang pag-ikot, binigyang salita niya ang isang katotohanang matagal nang alam ng ating mga ninuno na ang oras ay umiikot sa mga siklo, at bawat kaluluwa ay haharap sa mga sandaling bigla na lamang liliko ang buhay. Para sa mundo ng kanluran, ito'y tila isang nakakakilabot na propesya. Ngunit para sa kaluluwang Pilipino, ito ay pananampalatayang likas at matagal nang pinanghahawakan. Sabi ng ating mga lola, kapag ang kandila ay biglang sumilab ng maliwanag, may dumadalaw. Minsan ito'y mahal sa buhay, minsan naman ay isang gabay. At kung ang apoy ay pumikit-pikit kahit walang hangin, ito raw ay senyales, may pagbabagong paparating. Hindi ito takot-takot na pamahiin. Ito ay pagkamulat, isang paalala na tayo ay konektado sa isang lakas na mas malawak kaysa sa ating nakikita. Kapag panahon ng pagkalito, ang matatanda ay nagsisindi ng puting kandila, nagsasaboy ng asin sa harap ng pinto, at bulong ang panalangin kay Bathala para sa gabay at proteksyon. Naniniwala sila na ang asin ay nakakaalis ng dilim dahil ito'y nagmula sa dagat, isang sagradong biyaya mula sa kalikasan. Isinulat din ni Nostradamus ang tungkol sa puting butil na nililinis ang anino. Maaaring naunawaan din niya na ang kadalisayan ay hindi lang pisikal, kundi espiritual din. Kapag napanaginipan natin ang isang yumaong mahal sa buhay, hindi natin ito binabalewala. Alam natin, bumisita sila. Para tayo'y aliwin. Para tayo'y balaan. O para ipaalala ang isang bagay na hindi pa tapos. Sinabi rin ni Nostradamus ang tungkol sa mga bisyon na dumarating sa pagitan ng tulog at gising, kung saan ang katotohanan ay nagtatago sa anyo ng alaala. At sa kulturang Pilipino, doon mismo tayo namumuhay. Sa gitna ng mundo ng gising at ng di nakikita. Para sa ating paniniwala, ang dakilang pag-ikot ay hindi lang isang kosmikong pangyayari, ito ay panibagong yugto ng ating kaluluwa. Ito'y nangyayari kapag natututo tayong huwag na lang labanan ang daloy ng buhay, kundi magtiwala sa takdang oras nito. Ito'y ang sandaling natutunan ng puso na magpakumbaba at sabihin, "Bahala na." Dalawang salita na madalas ay iniisip na pagsuko. Ngunit sa totoo lang, ito ang pinakamatinding anyo ng pananampalataya. Bahala na si Bathala. Hayaan ang banal na kumilos. Kung dumaan ka na sa mga panahon na tila gumuho ang lahat, pero sa bandang huli ay napunta ka pa rin sa tamang lugar. Iyon na ang iyong pag-ikot. Ang tawag ng ating mga ninuno dyan ay gabay ng langit. Hindi man natin laging makita. Ngunit ito'y gumagalaw. Sa pamamagitan ng mga coincidence, sa mga panaginip, at sa mga taong bigla na lang dumadating. Sa mismong oras na gusto mo nang sumuko. At marahil ito rin ang ibig sabihin ni Nostradamus. Na ang lakas na gumagabay sa atin ay lagi nang narito, tahimik lang na naghihintay na mapansin. Hindi ito sumisigaw.
Bumubulong ito sa maliliit na sandali ng buhay. Kapag ang manok ay tumilaok sa kakaibang oras. Kapag may malamig na simoy habang ikaw ay nagdarasal. Kapag ang kandila mo ay ayaw mamatay kahit tapos na ang gabi. Tanda ito. Gising ang kalangitan. At tumutugon ito. Sa ganitong paraan, ang dakilang pag-ikot ay hindi lang propesya mula sa isang taong nakakita sa kinabukasan, kundi salamin ng karunungang matagal na nating niyayakap bilang lahi. Na ang tadhana at pananampalataya ay magkasabay na sumasayaw. At kahit sa katahimikan, nagsasalita ang langit. Kaya ngayong gabi, sindihan mo ang kandila mo. Bumulong ka ng hiling. At magtiwala sa di nakikita. Dahil ang nakita ni Nostradamus, matagal nang isinasabuhay ng ating mga ninuno. Patuloy lang maniwala. Kahit ang mundo ay hindi pa kayang ipaliwanag. Pangwakas, ang hininga matapos ang bagyo, ang tunay na diwa ng dakilang pag-ikot. Calm, reflective, spiritual, whispered prayer for the soul. At ngayon, habang unti-unting nauubos ang kandila at muling bumabalik ang katahimikan ng gabi, unti-unti rin nating nauunawaan ang tunay na kahulugan ng dakilang pag-ikot. Hindi ito tungkol sa pagwawasak ng mundo. Ito ay tungkol sa paggising ng ating mga puso. Ang pag-ikot na isinulat ni Nostradamus ay nangyayari na. Hindi sa kalangitan. Hindi sa mga malalayong lugar. Kundi sa loob mo. Sa bawat pagkakataong pinipili mong manalig kaysa matakot. Maghintay kaysa magalit. At yakapin ang liwanag kaysa malunod sa dilim. Ikaw mismo ay nagiging bahagi ng dakilang pag-ikot. Marahil, kaya ka dinala ng tadhana sa mensaheng ito ngayong gabi. Siguro ito ang paraan ng langit para ipaalala sa iyo. Hindi pa tapos ang kwento mo. Nagbabago lang ito ng direksyon. Bawat luha. Bawat panahon ng paghihintay. Bawat panalangin na akala mo'y walang sagot. Lahat ito ay paghahanda para sa sandaling ito ng paggising. Sa ating pusong Pilipino, madalas nating sinasambit: ang lahat ng bagay ay may dahilan. Hindi ka nadapa dito sa pagkakataon lang. Dinala ka rito ng kapalaran upang maalala mo kung sino ka. Isang kaluluwang minamasdan, ginagabayan, at minamahal ng langit. Kaya't habang humahakbang ka patungo sa bukas, dalhin mo ang katotohanang ito sa puso mo. Nagsimula na ang dakilang pag-ikot at ito'y umiikot pabor sa'yo. Naway luminaw ang iyong landas. Naway tumibay ang iyong puso. At naway manatiling buo ang iyong pananampalataya. At kung sakaling bumalik ang alinlangan, tumingin ka sa apoy. At alalahanin mo, hindi kailanman nananahimik ang langit.